Alam nyo ba?
Alam mo bang siyam na taon na ang nakalilipas mula sa araw na ito, noong two thousand fifteen, natagpuan ng negosyanteng si Alan Paul sa Sibuyan Sea sa Panay, Central Visayas ang wreckage o ang mga naiwang parte ng Musashi Battleship ng Japanese Imperial Navy noong World War Two? Ang Musashi ang isa sa pinakamalaking battleship noong World War Two. Sinimulan itong buuin taong nineteen forty-two sa digmaan ng Japan at Estados Unidos. May haba itong two hundred sixty-three meters at lawak na thirty-six point nine meters. Sa laki nito, nakapagsakay ng aabot sa dalawang libo at limang daang mandirigma. Ito rin ang ginawang flagship o lead ship ng Japanese fleet. Ganun pa man, nang maganap ang Battle of Philippine Sea noong Hunyo nineteen forty-four, napalubog ng mga tropa ng Estados Unidos ang Musashi matapos nilang pakawalan ang labing siyam na torpedo at labing pitong bomba. Ito ang naging hudyat ng unti-unting paghina ng Japanese Navy at nagbigay daan sa pagpapalaya ng Amerika sa pananakop ng Hapon sa Pilipinas. Kasama kasi nitong lumubog ang libo-libo nilang mandirigma. nineteen forty-six, tuluyang lumaya ang bansa mula sa kamay ng mga dayuhang Hapon. Hanggang ngayon, nananatili sa dagat ng Pilipinas ang makasaysayang Musashi Battleship. Ngayon, alam mo na!